Ayan, good morning po sa lahat. Good morning, Nak Lito, Nak G. Ito na po yung nabili naming ulam. Yan. Para po may sabaw. Nilagang buto-buto. Ayan, salamat, Nak Lito. Nak Lito, Nak G. Salamat po sa pambiling ulam. Makakakain ng masarap-sarap, hindi puro pangat. Pangat na sinilyase, pangat na tilapia. Yan, sa update ko po ulit kayo mamaya pag malapit na. Nak Lito, Nak Gigi. Ito na po yung aming nilagang buto-buto. Yan, mag-thank you ka kay Tito Lito ah.
Ayan, thank you po Tito Lito, Tita G.
Tita Gigi.
Ayan, wala si James ngayon, pumasok eh.
Pumasok po kasi si Nonoy. Yan, salamat Nak Lito, Nak G. Thank you, thank you so much po.
Maraming salamat sa ulam.
Maraming salamat daw sabi ni Nanay, Nak Lito, Nak Gigi.
Dito na rin pala yan nilaga sa labas kasi matagal yan eh.
Ayan. Oo.
Papalambutin pa.
Ayan.
Okay.
Thank you so much, Nak Lito. Nak Lito, Nak Gigi, salamat ng marami. Love you. <laughs> Salamat! Bye.